Breaking news mga kapatid, I D F o Israel Defense Force na itumba umano ang ilang mga hostage ng Hamas. Sa ngayon kapatid, libo-libong mga Israeli ang nagtipon-tipon sa isang plaza sa Israel na kung tawagin ay Tel Aviv. December sixteen nang aminin ng Israel Defense Force na napatay ng kanilang mga sundalo ang tatlong hostage ng Hamas matapos nilang magsagawa ng isang operasyon sa Gaza. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-a-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng videong ito. Maraming maraming salamat. Tulad nga ng sabi ko kanina kapatid, tatlong hostage ang nawala o namatay dahil sa isang pagkakamali ng I D F. At ito ay sina Yotam Haim, twenty-eight years old, Alon Shamriz, twenty-six years old, at si Samir Talaka na twenty-two years old. Ayon sa mga I D F kapatid, hindi nila nakilala ang tatlong hostage at napag-alaman nilang miyembro ito ng kalaban. Nagkaroon kasi ng isang matinding bakbakan sa Gaza kung saan kaliwat kanan ng putukan at doon tinamaan ng bala ang tatlong hostage nang hindi naman sinasadya.
We misidentified hostages for uh, enemy combatants and uh, sadly shot them.
Dumako naman tayo dito sa Tel Aviv. Dito kasi ginanap ang isa sa pinakamalaking rally sa Israel. Isa itong malaking plaza kung saan libo-libong mga Israeli ang dumalo. Dala ng mga taong nagrarally ang larawan ng mga taong hostage pa din ng Hamas magpasa hanggang ngayon. Dito ay ipinapakita lamang nila ang presensya ng sambayanan at para marinig ng gobyerno ang hinaing nila. Nais kasi ng mga mamamayan ng Israel, lalo na ng mga kamag-anak ng mga hostage, ay mapalaya na ang kanilang mahal sa buhay. Isipin mo na lang kasi kapatid, seventy-three days na o humigit kumulang tatlong buwan nang nakakulong ang mga hostage na hawak ng Hamas. Nais lamang ng mga nagrarally na mapalaya na ang ilan pa sa mga hostage ng Hamas. Natatakot din sila na mamatay ang kanilang mahal sa buhay. Agad naman tumugon ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu at sinabing may mga pag-uusap na para makalaya ang iba pang mga bihag ng Hamas at patuloy na gumagawa ng paraan ng gobyerno ng Israel para maibalik sa kani-kanilang pamilya ang mga hostage.
Sa kabilang dako naman kapatid, unti-unti nang nauubos ang mga armas ng Hamas at nahihirapan na silang makipagpalitan ng bala sa mga militar ng Israel.
Breaking news mga kapatid, alam mo ba na ang Hamas ay nauubos na ang armas na kanilang gagamitin sa digmaan at napakalaking pasakit nito para sa kanila? Kung matatandaan mo noong mga nakaraang video natin ay nabanggit ko doon na binomba ng I D F ang isa sa pinakamalaking missile and weapon production ng Hamas, kung saan biglang humina ang puwersa ng mga terorista. Ang pagkasira ng isa sa pinakamalaking pagawaan ng armas ng Hamas ay malaking kawalan para sa kanila. Nagdulot ito ng malawakang pagkaubos at pagsuko ng mga Hamas.
בימים האחרונים עשרות מחבלי חמאס נכנעים בפני כוחותינו. הם מניחים את נשקם, הם מוסרים את עצמם לידי לוחמינו הגיבורים. זה ייקח עוד זמן. המלחמה בעיצומה.
Ayon sa Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu, sumuko na umano ang maraming miyembro ng Hamas.
בימים האחרונים עשרות מחבלי חמאס נכנעים בפני כוחותינו. הם מניחים את נשקם.
Ngunit ito ay pinabulaanan naman ng militanteng grupo dahil patuloy pa rin silang nakikipagbakbakan sa mga militar ng Israel. Kung matatandaan natin noong mga nakaraang linggo, ay patuloy ang pakikipagdigmaan ng I D F sa Northern Gaza. Pagkatapos nito ay rumekta sila sa lugar ng Khan Yunis kung saan naroon ang libo-libo pang mga Hamas. Pinalikas na nila ang mga sibilyan na naninirahan sa Khan Yunis para hindi na madamay pa sa magaganap na sigalot. Ang mga tangke ng I D F ay handa na rin sa pagsasagawa ng ground operation. Sa kabilang dako naman, nakontrol na ng I D F ang Palestine Square kung saan dito makikita ang pinakamahalagang building ng Hamas, kasama na ang mga underground tunnel na nakakonekta sa Shifa Hospital. Dahil sa patuloy na pagbomba ng I D F sa mga lugar sa Gaza, daang-daang Hamas na ang mas piniling sumuko kesa mamatay. Sa kabilang dako naman, ang Iran ay hindi na nakapagsusuplay pa ng mga armas sa Hamas. Alam naman natin na isa ito sa mga kaalyado nilang bansa. Dahil sa pagtutulungan ng Estados Unidos at Israel, ang mga armas na sana dadalhin sa mga Hamas ay binomba ng Israel Air Force at United States gamit ang isang jet. Ang mga truck naman na magdadala sana ng pagkain sa Gaza para sa mga naapektuhan ng gera ay napag-alaman na naglalaman umano ng mga missile, artillery, mga baril at pampasabog.
Ito ay nakuha ng I D F matapos magsagawa ng isang operation sa Gaza. Dahil sa pangyayaring ito, humina ng tuluyan ang puwersa ng Hamas. Ang pagkawala ng mga armas na gagamitin sana nila sa digmaan ay ang isa sa mga naging dahilan para sumuko. Ayon pa sa mga militar ng Israel, ang Hamas ay may mga nakatagong armas sa ilalim ng lupa. Para makuha ang mga ito, kinakailangan nila ng mga human shield. Tama ka ng pagkakarinig kapatid, kukuha o dudukot sila ng mga taong sibilyan para gawing panangga at makarating sila kung saan naroon ang mga armas na nakalibing sa ilalim ng lupa. Kaya naman ang I D F ay hindi lang tunnel ang hinahanap, pati na rin ang mga armas na sinasabing nasa ilalim ng lupa. Bukod sa kawalan ng armas ng mga teroristang Hamas, alam mo bang napag-alaman na ang ilan sa mga hostage ay nakaranas ng paghihirap habang sila ay nasa kamay ng mga terorista?